Hello guys, good morning. Kakauwi ko lang galing trabaho. Ayun, paandarin ko to. Excited ako lagi eh. Kasi first time ko makaano, first time ko magkaroon ng sasakyan. Kaya excited ako. Tsaka sinusubukan ko lagi mag ano at mag-parking parking dito sa ano, sa farm. Di ba maganda pa siya? Oh. Di ba? Okay pa siya. Di ba? Tignan niyo siya. Ilang buwan din ako naglalakad. Siguro ilang buwan na? August, September, October, November, December. Ayun. Araw ng ano, Pasko. Nakuha ko na to. Pang Christmas ko sa akin. Saka di na ako naglalakad. Mahirap kasi pag naglalakad. Saka pag nagbabike, mahirap, delikado, lalo sa gabi, tsaka ano, pag taglamig, malamig talaga. Nahirapan ako. Kasi galing ka ng trabaho, pagod ka na, maglalakad ka pa ng malayo, 1 kilometro din. So guys, hanggang dito na lang guys.